Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo 5, 2025. Ang araw na ito, ang 5 de Mayo, ay isang pagkakataon na magdulot ng kasiyahan, pagpapalaya, at kalayaan sa iyong buhay, Aquarius. Ang enerhiya ng araw ay naghahatid ng isang pagdiriwang ng iyong kalayaan at ang iyong kakayahang tumayo at magtagumpay sa iyong sariling paraan. Habang ang buwan ay nagliliwanag sa Leo, iyong mararamdaman na ang iyong natatanging pagkatao ay sumisikat na parang ilaw sa gabi. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala upang yakapin ang iyong natatanging espiritu at lumikha ng mga hakbang na magpapalawak sa iyong mga pangarap. Sa bawat hamon at kagalakan na haharapin mo sa araw na ito, hayaang ang iyong tunay na sarili ay magsilbing gabay, at ang bawat pagkikisalamuha mo ay magbigay daan upang maipakita ang iyong tunay na kahalagahan. Habang tumatahak ka sa iyong araw, maglaan ng oras upang magnilay at itanong sa iyong sarili kung paano nakakaapekto ang mga nararamdamang insulto sa iyong mga kilos at reaksyon. Minsan, ang mga emosyon ng galit at pagkainsulto ay nagiging dahilan ng pagkakaroon ng negatibong pananaw at hindi pagkakaintindihan. Mahalaga na magkaroon ng espasyo para sa mga emosyon na ito, ngunit bigyan mo rin ng pansin kung paano nito binabago ang iyong pagtingin sa sitwasyon. Huwag kalimutan na ang bawat damdamin ay may dahilan at nagsisilbing paalala na ikaw ay buhay, ngunit tiyakin mo na hindi ito magbibigay daan sa hindi pag-unawa o pagkakabasag ng iyong mga relasyon. Sa pagninilay na ito, matututo kang mapanatili ang iyong kalmado at maging maingat sa paraan ng iyong reaksyon. Ang enerhiya ng buwan na nasa Leo ay nagpapakita ng isang napakagandang pagkakataon para magliwanag at ipakita ang iyong mga natatagong talento. Ang pagkakaroon ng buo at tapat na pagtingin sa sarili ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magtagumpay sa mga bagay na may kinalaman sa pagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Ipinapakita ng buwan sa Leo na ikaw ay may likas na kakayahan na maging sentro ng atensyon at pagmamahal, ngunit ito ay dapat mong gamitin ng maayos at may kabutihan. Ang buwan sa Leo ay nagbibigay ng isang enerhiya ng charisma, na may kakayahang magbigay ng malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid, kaya't dapat mo itong yakapin at gamitin upang mapalalim pa ang iyong mga relasyon. Ang mga pagkakataon ng araw na ito ay nagsisilbing paalala upang lumikha ng isang lugar na nagsisilbing iyong personal na santuario. Sa isang mundo ng patuloy na pagbabago at pagpapasya, mahalaga na maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa iyong kalikasan.
Ang iyong tahanan ay isang lugar na dapat magbigay sa iyo ng peace at proteksyon, kaya't maglaan ng oras upang ayusin at pagandahin ang iyong kapaligiran. Maaaring hindi mo namamalayan, ngunit ang bawat detalye na inilalaan mo sa iyong espasyo ay nagsisilbing extension ng iyong sarili. Ang mga simpleng pagbabago sa iyong kapaligiran ay makakatulong upang maitaguyod ang iyong kaligayahan at magbigay ng espasyo upang lumago at magbago. Samantalang naglalakbay ka sa mga maliliit na hakbang at mga pagbabago, ay magsisilbing matibay na basehan ang iyong tahanan para sa mga susunod na hakbang na tatahakin mo sa buhay. Minsan, ang mga simpleng gawa ng pagpapaganda at pag-aalaga sa iyong espasyo ay nagiging daan upang mapalalim ang iyong pag-unawa sa sarili at magdala ng mas malalim na koneksyon sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ang personal na atensyon na ibinibigay mo sa iyong espasyo ay nagsisilbing salamin ng iyong kasalukuyang estado ng kaisipan. Ang pagpapalago ng isang maganda at maginhawang kapaligiran ay nagdadala ng positibong enerhiya na nagiging gabay sa mga hinaharap na hakbang. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pulang-pula, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, tapang, at pagpapahayag ng damdamin. Ang pulang kulay ay nagiging simbolo ng iyong kakayahan na ilabas ang iyong lakas at pagiging tapat sa iyong nararamdaman. Magandang magsuot ng kulay pulang damit upang magdala ng lakas sa iyong araw at magbigay ng lakas ng loob sa mga pagkakataon na may hamon. Ang pulang kulay ay nagsisilbing paalala upang ipaglaban ang iyong sarili at mga pangarap, at ito ay magdadala ng enerhiya upang magpatuloy sa laban sa buhay. Ang maswerteng numero mo sa araw na ito ay 3, 6, at 11. Ang tatlo ay nagpapakita ng pagiging buo at pagkakaroon ng pagkakaisa sa mga tao sa iyong paligid. Ang 6 naman ay nagsasaad ng pagmamahal at pagkalinga sa iyong pamilya at mga kaibigan. Samantalang ang 11 ay isang numero ng espiritual na pag-unlad, nagsisimbolo ito ng mga makatawid na pagsubok at mga pagkakataon ng paglago. Ang tatlong numerong ito ay paalala na ang iyong buhay ay puno ng posibilidad, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ikaw ay magtatagumpay basta't magtiwala ka sa iyong lakas at kakayahan. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay maglaan ng oras upang mapabuti ang iyong mga personal na proyekto at layunin. Magandang mag-focus sa mga bagay na magpapalawak ng iyong pananaw at magbibigay ng kasiyahan sa iyong buhay. Ang paggawa ng mga personal na proyekto ay magsisilbing daan upang mapalawak ang iyong kakayahan at magbigay ng kasiyahan sa mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang ng personal na paglago ay nagsisilbing magaan na pagkakabuo ng iyong mga pangarap at pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang mag-reflect at magpasalamat sa mga aral at pagkakataon na iyong naranasan sa araw na ito. Ano ang mga natutunan mo?
Paano mo magagamit ang mga natutunan mong ito sa susunod na mga hakbang sa iyong buhay? Ang mga pagkakataon ng araw na ito ay hindi lamang mga pansamantalang hakbang kundi mga pagkakataon upang magtagumpay at magpatuloy sa mas magaan na landas. Magtiwala sa iyong kakayahan, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, sigurado akong magtatagumpay ka at magkakaroon ng kasiyahan sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.